O, yan. Wow, ang sipag-sipag naman. Ang pagkakasipag po ni Maryanne. O, asos at kasama pa ang pag-post. <laughs> Kasama pa ang pag-post sa pag sasampay at pag-hanger.
Mm.
Diba? O, ayan ang sinasabi ko sa iyo.
<laughs>
Nilagyan ko yan ng conditioner, kaya yan ay mabango. Ah, anong amoy?
Ang sarap ang amoy.
Ang masarap ang amoy.
<laughs>
<laughs> Hindi dapat, hindi ba dapat, wow, ang bango.
Ang bango.
Yun, wow, ang bango. <laughs> Ikaw naman eh, ang sarap ng, para ng pagkain yan eh. Wow, ang sarap daw ng ano.
<laughs>
Yan. Pero yun naman po yung sinasampay niya, puro kanyang lahat damit.
Yeah.
<laughs> Yan ay mga inihahanger niya na yan. Lahat yan po ay kanyang damit.
Bukas.
Hindi ano, marami pa doon. Marami pa doon, naka-dryer.
Yeah.
Yon. Sa smile nga muna dyan. Ayon. <laughs>